Abay wala ngang kupas itong si LeBron James, parang eighteen years old lang ulit kung gumalaw sa loob ng court. Stress tuloy ang Memphis coach, pero humanga naman si Coach Redick sa kanya. Mga stars ng Grizzlies dito nahihirapan na tahimik nga si Ja Morant at ang Memphis coach naman dito abay kulang na lang upakan ang referee. LeBron is back in the lineup after missing two games. At haharapin nga ng struggling Los Angeles Lakers ang hottest team in the N B A na Memphis Grizzlies. Maging obvious bang resulta nito o mag-iba? Well, alamin agad natin in the first quarter itong si LeBron full of energy sa umpisa, mama one hand dunk at mama chase down block din dito kay Desmond Bane. Sumali na rin dyan itong si Anthony Davis, tapos nice hustle pa dito ni LeBron. Lamang Lakers nine to two, parang eighteen years old lang muli itong si LeBron. After the timeout, nakadikit nga itong Memphis. Pero nga itong si Austin Reaves at D'Lo pinangunahan ng Lakers offense, binalik nila sa walo ang kalamangan nila. At great start nga talagang ginawa ng Lakers sa buong first quarter at mukhang nahawa nga ang lahat sa energy na nilaro ni LeBron sa umpisa. Kaya naman stress agad itong Memphis coach sa kanya nga nakikita. Lamang ang Lakers thirty to twenty after twelve minutes, A D at LeBron combined for nineteen points na agad. Second quarter natin, defensive play nga ni LeBron dito, pumasok ang bola sa basket ng kalaban, dismayado siya, free two points at naging back and forth nga ang labanan natin sa first minutes in our second frame. At sa three-pointer nga dito ni Austin Reaves, abay sumabog na nga sa inis ang Grizzlies coach, nabigyan tuloy siya ng technical foul. At talaga nga namang solidong depensa ang ginagawa dito ng Los Angeles. Kaya naman ang opensa ng Memphis dito ay hirap na hirap. Hindi nga sila makakuha ng rhythm. Tapos in the other end, napakaganda ng Lakers offense. Kaya nakapag-build na nga sila ng malaking kalamangan. twenty point lead na nga yan matapos dito ng alley-oop dunk neto ni Anthony Davis. Another timeout para nga sa Memphis. twenty-two point lead nga ang biggest lead ng L A Lakers this quarter at nakapagbaon nga sila ng sixty-four to forty-six. eighteen point lead nga yan at the half, A D with twenty-two points na agad. At pagpasok naman ng ating third quarter ay ang depensa ng Lakers, damang-dama pa din ang Grizzlies dito kaya nahihirapan pa din na tumakbo ng maganda ang kanilang opensa. Binalik pa nga ng Lakers sa twenty-two ang kanilang kalamangan. At si Ja Morant at Jackson Junior dito ay nagtulungan na nga para makabalik. Pero ito nga si LeBron at A D hindi nga sila pinapayagan, and after six minutes natin dito sa third quarter, may nineteen point lead pa rin ng Lakers, seventy-seven to fifty-eight. At dito nga rin sa quarter na ito, scary moment para sa Lakers dahil itong si A D may shoulder injury. Balik tuloy siya sa locker room nila. At ang pagkawala nga ni Anthony Davis sa court ay tinake advantage ng Grizzlies yan, maluwang ng depensa ng Lakers. Kaya naman ang twenty-two point lead ng Lakers, ginawa nilang nilang nine point lead after three quarters, eighty-six to seventy-seven. At pagpasok ng ating fourth and final quarter, itong si LeBron James, Austin Reaves at Anthony Davis ay sinagot nga ang run na ginawa nitong Memphis Grizzlies at binalik nga nila mga idol sa fifteen point lead ang kanilang advantage, one hundred to eighty-five with seven minutes left.
At hanggang sa huling minuto natin mga idol, ang team ng Memphis Grizzlies sila Ja Morant ay hindi nga sinukuan itong kalamangan ng Lakers. Pero nga mga idol, sa pangunguna ni Anthony Davis sa opensa at depensa ay dinala niya nga ang team ng Los Angeles Lakers sa panalo.